Nako, naubusan na ng tubig. Oh. Sana medyo pinatay ko na yung ano, yung uh, ilaw. Alas diyes, inalisan ko ng ilaw kasi medyo sumikat ang araw eh. Mamaya ko na lang uli babalik. Pero wala ng tubig. Teka, at ito eh lalagyan natin ng tubig. Uh, ano, lagyan natin ng tubig to. Ayan. <clears throat> Lagyan natin ng tubig, magre-refill tayo. Hoy, padaan ako dyan. Ito. May, uh, may kulay yung tubig niyan. Bitmin Pro. Yan. Yan yung aking uh, ano pa painom, Bitmin Pro. Yan. Lagyan natin to, Bitmin Pro. Kanilang uh, inumin. Yan. Uh, hindi ko lang napansin. Kaninang nagpakain ako eh, hindi ko napansin. Ito, inumin ninyo. Oh. Yan. Yan ang inumin nila. Oh, Bitmin Pro. Oh, yan. Ngayon ko lang ito binigyan ng ano ng uh, Bitmin Pro. Kasi yung una, nagtimpla ko ng ano, yung may asukal. Asukal na brown. Nung maubos na, uh, naglagay ako ng kalahati na ano, yung natural na tubig. Tapos hinalo, hinahaluan ko yung kanilang pakain ng uh, yung feed, hinahaluan ko ng Betnovate. Ayan. Wala na eh, wala na uling araw eh. Kaya nandun sila sa ilalim oh, sa ano, sa sa doon sa karton sa loob. Oh.
Yan ang aking uh, brooder. Ano yan? Yung kuha ng tricycle yan. Dini diniiway ko na lang. Yung bubong ng tricycle, yung sa may uh, motor. Yan yan. Oh, di ba? Silipin ko yung ano, yung manok. Baka wala ng tubig. Tapos maglalagay ako ng isa dun sa ano, dun sa uh, Androlo, ah, dun sa Rhode Island Red na ano, painuman. Oo. Ayan po ang danom. Ayan. Ito. Sampu ito eh. Ngayon ay pito na yung nagagamit. Tignan ko kung uh, may mga tubig sila. Yan. Dito kaya. Ito. Ang uh, makukulit na manok. Oh. Yan yung Androlop. Silipin ko lang kung may tubig kayo. Diyan muna yan. Silipin ko lang kung may tubig kayo. May tubig pa ba kayong iniinom, ha? Ito yung uh, tatlong ito. Yung isang yun, malapit na rin yan. Yan yung uh, malapit nang umitlog yan. May pamalit. Ito yung mga daraga. Hop. Naku, wala na. Dito. Meron pa rito. Oh, meron pa. Yung sa loob ko, konti na. Oh, yan yung Androlop, oh. Yung Androlop. Nakita kong sinasampahan na yung babae, hindi lang na kinachechimpo ng itlog eh. Hoy, nasaan yung isang kasama nyo? Bakit wala yung isa?
Ito lang isa. Ay, doon sa taas. Ayun. Ah, silipin nga natin. Ayun, two, four. Ayun, umitlog. seven. Okay, umitlog sila. seven. Dalawa, dalawa yung umitlog. Nandito na yata si Manong Carling. Ba't bukas na yung resort? Nandito nga siya. At bibisitahin ko doon sa kabila. Okay, nakapag-refill na tayo dito. Lipat tayo doon sa kabila. Doon sa ano, Rhode Island Red. Dito pala, bukas na. Dito ngayon si Manong Carling. Ayun. Yung kinukuha ko ng ano, ng uh, Madre de Agua. Ayan. Andyan si Manong Carling. Dumating siguro kagabi o kanina umaga. Dito tayo dadaan. Tayo dadaan. Dito tayo dadaan. Ayan. Tignan natin kung naubos na nila yung tubig dyan. Ano, may tubig pa kayo? Ha? May tubig pa kayo? Oh. Be, lalagyan natin ng tubig. May, may tubig pa.
May tubig pa sila. Oh, medyo ano pa eh. Medyo mabagal pa yung galaw eh. Pagka mabilis na yung galaw niyan, ayan, wala nang laman yan. Ano palatandaan ko dyan eh. Ikutin natin. Kasi conforme kasi iniitlog ng mga yan eh. Kung saan abutin eh. Ikutan natin. Baka dito lang umiitlog eh. Kasi yung mga yan eh, kwan eh. Oh, bakit na andiyan ka? Ba? Kapasok ka. Kapasok yung isang yun ah. Wala na. Ayan oh. Pagmasdan nyo yung spinach. Ayan oh, wala nang dahon oh. Naubos na nila yung spinach. Oh. Nung pumasok ako dito, ang dami niyang mga anong yan, mga dahon na yan. Ayan oh. Oh, ngayon, gupit-gupit na. Oh. Kaya matakaw sila ng spinach. Wala, wala silang itlog. Wala pang naitlog. Diyan. Oh, may itlog sa gilid dyan. Itlog. Wala. Kasi itong uh, Rhode Island Red kung saan saan ito umiitlog eh. Pero yung isa, ayun, nandun. May isang itlog kahapon. Ngayon, isa. Iisang itlog nila.